Lynette,
Ano to? Para saan to?
para sa'yo.
Sigurado ka? Pag-isipan muna natin.
Nagbago yung isip mo?
Ano na bagong isip eh? Talaga namang di natin pinag-isipan to, di ba? Bigla na lang nangyari. Parang nagkagulatan lang.
Yun, yun ba yung tingin mo?
Hindi ba?
Ayaw mo na akong pakasalan?
Manuel, bakit mo ako pakakasalan? Pag kaya mo nang sagutin ang tanong na yan, tsaka mo na lang ako tanungin.
Ko ba? Wala naman akong dahilan para mag-isip pero isip pa rin ako ng isip.
Baka wala ka lang sa mood.
Siguro nga.
Baka gusto mo na umuwi.
Baka nga. Pero alam mo, tuwing iniisip ko naman na aalis na ako rito, parang wala naman akong uuwian sa Maynila.
Nako, pag ginawa mo yan, para mo na rin akong pinalis dito.
Bakit naman?
Ano pang gagawin ko dito kung wala ka na dito?
Hmm? Pwede ba, Roy? Stop pulling my leg, naku. Kasama mo naman dito sila Bunso, di ba? Eh di wala kang dahilang mainip.
Yun naman pala eh. Mula ngayon, hindi ka na maiinip dahil ako nang kasama mo dito.
Palibasa, ikaw, wala kang dahilan para mainip, kaya ka nakakapagsalita ng ganyan. Eh alam ko naman kung bakit ka nagbakasyon dito eh.
Ano?
Dahil meron kang sinusundang babae. And you wanna have with her. O, di ba?
Ha?
Di ba, di ba?
Anong...
Hmm. And the funny part is you've traveled all the way down here just to have na napakarami namang babae sa Maynila. But I understand. It's because of Malu.
Bakit ba parati mo na lang iniisip na naman ang utak ko?
Ay, ikaw nga itong nag-umpisa eh. Di ba nga nung nalasing ka, gusto mo puro pag-uusapan natin?
Ewan ko ba? Hindi naman ako dating ganito eh. Ito kasi si Washington at saka si Bunso eh. Ang iniisip. Nahahawa na yata ako eh. Hindi naman ako dating ganito.
Oo. Ang sabihin mo, pare-pareho kasi kayong mga...
Aba, hindi ah. Pare-pareho nga kaming wala pang kwan.
Wala pang ano.
Wala pang experience.
Experience saan?
Oo.
<laughs> Talaga?
Oh, Niloko ninyo, papaparma na ako ninyong kayamanan namin.
Sinabi ko na sa'yo na ayoko makita pagmumukha mo rito ah.
Pum! <laughs> Kapag patay ka na, mapupunta kay Ira ang asyendang ito. Buong buo.
Hindi mo rin mapapakinabangan. Makukulong ka pag pinatay mo ako.
Hindi. Hindi kapag lumabas na aksidente ang pagkamatay mo. Lakad, doon sa may bangin. Lakad! Bilisan mo! Talon. Talon!
Kuya Ronald! Edwin! Tama na!
Siya! Siya ang pumaril kay Don Artemio! Siya! Dahil lang kung bakit inatake sa puso si Don Artemio. Siya!
Kuya Ronald?
Uh,
Kuya Ronald! Edwin! Tama na! Tigilan niyo na yan! Ano ba? Edwin! Tama na!
Edwin!
Huwag kayong lalapit.
Napakahayop mo palang talaga! Bakit ba hindi ako nakinig sa asawa ko?
Mamamatay ka na.
Edwin! Wag, kuya! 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 Edwin! Edwin! Hindi kita iniligtas para mapunta ka sa ibang babae, Edwin. Edwin! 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 Edwin!
Ara, mahal kita.
Edwin! Edwin! Hayop ka! Hindi ko sinasadya. Hayop ka! Hindi ko sinasadya.